Hi guys!
Hi guys!
Welcome sa aking YouTube channel. Ayan, kasama ko si Ate Pia at dahil merienda time na at kakain kami ng pansit at cake. Kasi ngayon yung seven month ng aking pamangkin, kaya nagluto ko ng pansit. At bumili sila ng cake. Kaya tama-tama at merienda na, kain tayo!
Ayan nga guys, tapos na kami magmerienda.
So, yun guys. Natapos na kami kumain.
Kaya, see you next vlog. Thank you for watching. Bye!
Yeah.